Hello guys, welcome back sa ating YouTube channel. So ngayon guys, gagawin nating open pipe yung ating standard na tambutso. So kumbaga guys, kakalkalin natin yung stock nating tambutso. Mas maganda tong stock gawing kalkal guys, or yung open pipe, kasi makapal yung fiber mat na ating pwedeng ilagay dito guys. So ito ay sa aking motor guys, Motorstar 110. So para gumanda yung tunog ng ating motor guys, so kalkal yung ating diskarte nito. So let's go guys. And then ito yung sangkap natin guys, yung fiber mat. So nakababad siya sa tubig para matanggal yung kati or hindi tayo maanohan ng yung ambon ng fiber mat, kasi makati ito guys pag hindi nyo binababad sa tubig. So ayan, babad yan sa tubig. Let's go na, gawa na tayo guys. So kailangan ganito yung fiber mat natin guys. Hindi siya pwede diretso-diretso lang ilagay. Kailangan muna natin siyang gawin ganito para pag lagay natin sa loob ng muffler, so maganda ang tunog niya guys. Kasi hindi siya matigas kasi hiwalay-hiwalay na siya, medyo ano ba to sa Tagalog guys? Sa Bisaya guys, eh, kunis-kunis to ganito eh. So kaya na lang mag-intindi guys. So yan guys, maglalagay na tayo ng fiber. So kailangan basa siya guys para hindi makati. Yan. So DIY lang tayo guys para walang labor. So madali lang naman tong gawin. At guys, kung mapanood nyo yung aking munting video guys, pa-subscribe naman dyan guys. Please subscribe my YouTube channel. So ngayon lang ulit tayo mag-upload ng video guys, kasi busy tayo sa trabaho natin guys. So, yan.
Wag lang masyadong malakas yung pagsaksak guys. Kailangan konting ano lang para hindi masyadong magano sa ilalim. Yung tama lang, yung parang may play yung fiber natin. Hindi masyadong yung diin. Saka itong fiber mat na to guys, ito yung matibay. Kasi nakagamit na ako ng yung isang klase ng fiber, yung pino, yung parang cotton balls. Yung fiber wool yata yun guys. Madali lang yung masunog guys. So ito yung matibay na klase na fiber mat. Ito yung tumatagal na fiber. So ito yung magandang ilagay sa ating muffler. So ganun lang kasimple guys, mag DIY ng stock na tambutso or ang magkalkal. So hindi ko na pinakita yung video kung paano ko tinanggal yung mga stopper sa ilalim nito guys. Madali lang naman guys, pwede lang yung silsilin. O, matatanggal naman. So kung mag DIY kayo guys, kayang kaya nyo to guys.
Dati guys, yung wala pa akong experience nito guys, hindi ko to binasa ng tubig. So ang kati guys. Pero ngayon, dahil sa ibang mga YouTuber, so na may na nakatulong yung mga video nila guys para hindi tayo mangangati. So DIY tayo. O, ginaya na natin. Binabad na natin yung fiber sa tubig para wala na tayong problema. So balik tayo mamaya guys pag na ano na natin, napuno na natin para hindi hahaba yung ating video. So ito na guys. Kailangan na lang natin i-rivets yung mga dugtungan. So and then pag na-rivets na natin to guys, matatry na natin na paandarin kung successful ba yung ating gawa, maganda ba ang tunog. So update tayo mamaya guys pag natapos ko na itong ma-rivets at makabit sa aking unit. Oh, abangan nyo guys. So ito na guys, nakabit na natin yung ating muffler, yung DIY natin. So tapos na natin nakabitan ng fiber mat. So ngayon try nating paandarin kung ayos ba yung tunog. Maganda ba ang tunog guys? Okay, paandarin muna natin. Ayan, start. So ayan na guys, rev natin guys.
Hello. Palit ako.
So ayan, maayos na ang tunog. Power na yung tunog ng ating motor guys. So yan ang update natin ngayon. Bye bye!